Hey, what's up mga sir? It's Megan, Sir God. Sir Ja! Tala! Eh, nara si Jan. Mong kauban sa dinha. First ride na mo dito sa may manukan.
Elementary pasulod ba lang just, no?
Kay basin mag-ulan, oh. Para makauli dayon ta. Wala day kabalo to.
Kabalo na to sir, sa wala. Basin wala nakamata bar na nakamata dahil na kuan.
Wala mag
Wa man gud nakatulog sir, alas 3 man nakamata.
Ah, kana tala. Yan nagadaga.
si Kyle.
Tabilin.
Eh, nara mo mga kauban. Ano, tala. Wait lang, chatan sana ako, Sir Rayman, na padong na ta sa Dikayo, ha. Tara, banti ta. Oh, nara akong mga kuyog.
Hi vlog, welcome to my guys.
<laughs> Right now, mo atuon Sir Rayman. Ulat siya sa Dikayo. Ang wala karon si Timothy kay
Timote. Sakpan. Di siya sugpan na sakpan sa manukan.
awa siya ng head.
Wala po to, wala.
Oy, bago namong membro. Sa yung ngalan nimo?
Jazz.
Jazz, nara si Jazz. Narang bike ni Jazz, oh. Balay nila Jazz. Ay, dili kay. <laughs>
4 minutes.
Hello.
Hello, sir.
Ay mo giri. Mo giri ka?
Na, makapas ka taan ni Sir Rayman.
Tara, tara.
Chill ride, chill ride ra ba?
Wala ko na sa
Nakaila ka unya, no? Ako po. Makaya kaya nato last G, sir? Dili na, daga.
Ay sa diha last week niagi man ko diha. Uli ko mga ala 9:30.
Dapitan? Dapitan?
Pero dito ko niagi sa San Jose sa Pantalan.
Piskoy. Ano?
Dali.
Tala, sir. Hey, naa Sir Rayman.
Kaning
<laughs> Sir, ikuan gani atong ruta, sir. Asa gani mo? Kuan.
kuan Katipunan, agi ta sa Sinaman Bypass.
Okay.
Polanco to Isis dayon sa Ilaya.
Ah.
Dapitan, Dipolog dayon. Katipunan.
So, katuan mo.
Mga 50 kilometers siguro.
Back and forth na na, sir.
Ah, tanan na.
Kani siya, sir, crossing sa
Kani padipolog ni kani papulang ko. Galas.
Galas. Nasi ninyo, yes!
Wala na dyan, dala dyan.
Eh, danlob na diha ha. Apit na karon sa Pride. Pulang ko.
Oh.
Kaya naamay ko an, daghang bike karon.
Amo ba?
Basig lumba karon ba?
Ah, dito.
Oh.
Alright, so right now, namin na diri sa, saan na sa Polanco?
Ubay, nagpulang ko.
Ubay, Polanco. Yeah.
Ay ma.
Okay, shout out sa mga nanay nito. Nagpaalam ba ni sila? Ah, Sir Arthur, ato na to, mamahaw ta dito.
Wala ko to pa dong.
Alas 7 naman di ay. Binako, alas 6 pa. Palit ko ani, ma'am. Pandesal kani. Balik ko an, 40. Hudto na to ha. Oh. Oh, yun. Oh, pagkuha. Nga pa. Kulo mo. Ay, magpicture ta. Update ko sa mga ginikanan, ane. Oh. 1, 2.